Hi cookers! Sobrang nag-crave talaga ako sa palabok kaya naman ito ang lulutuin ko for today's video. So nakapag-mise en place na ako ng mga ingredients ko. Ngayon unahin ko munang pakuluan yung mga ulo ng hipon. Sinama ko na rin yung mga balat. Didikdikin ko lang para siguradong makuha ko yung mga katas na nanggaling dun sa hipon. Sinama ko na rin yung mga ulo ng tinapa para mas malasa. Pero optional lang po yan ha. Kung ayaw mo naman, edi okay lang. And then set aside ko muna kasi gagamitin ko yung broth mamaya pang sabaw. Cooking oil, ayan, magpa-fry na ako ng mga hipon. So yung mga hipon, ipa-fry ko lang siya hanggang sa magpalit siya ng kulay. Yung kulay na luto na siya, ganyan. And then set aside ulit. So nag-add lang ako ng konting annatto oil. Again, cookers, itong pinapakita ko sa inyo is yung paraan ko ng pagluluto ko ng palabok. So kanya-kanya tayo ng style or way ng pagluluto ng palabok. So nagisa na nga ako ng bawang at sibuyas. At tapos nilagay ko na rin yung aking ground pork. So dito talagang dinamihan ko yung ground pork ko, kalahating kilo yan. Kasi pag kumakain talaga ako ng palabok, gusto ko madaming sahog. Yung talagang nararamdaman ko yung giniling. And then titimplahan ko lang siya ng pamintang durog at saka ng patis. Naglagay na din ako ng tinapa flakes na ako mismo yung nagluto. Bali, ang ginawa ko dito is hinimay ko muna yung tinapa. And then ginulong ko lang siya sa mainit na kawali na walang mantika. Ganun lang, ang dali lang, diba? And then, syempre, igigisa lang natin siya mabuti. Tapos, pag nagisa na mabuti, ilalagay na natin yung pinagpakuluan natin ng hipon. At syempre, para mas masarap at talagang lasang-lasang yung hipon, naglagay ako ng dalawang shrimp cubes. At nilagay ko na rin yung tinunaw kong atsuete powder. Tapos yung mga bula-bula na yan, dapat tatanggalin natin yan kasi madumi yan. Yan yung nanggaling sa pinagpakuluan natin ng hipon at tinapa. At para may scoop out na rin yung mga excess oil na yan. Ganun. Tapos gumawa rin ako ng slurry. Ayan, cornstarch water. Yan, para lumapot yung ating sauce. Tapos isimmer mo lang siya hanggang sa makuha mo yung tamang consistency o lapot ng palabok sauce mo. At syempre, para mas malasa, bukod sa toppings, naglagay na rin ako ng dinurog na chicharon. At para naman sa ating palabok noodles, ibabad nyo muna ng thirty minutes bago nyo siya pakuluan at lutuin nyo according sa packaging instructions. Tapos naglagay lang ako ng konting annatto oil. Optional yan, pwede namang wag nang lagyan. Pero ako nilagyan ko pa rin. Wala lang, gusto ko lang <laughs> ganun. So ayan, nalalagay natin siya ng mga toppings. Ayan na yung ating sauce na napakalapot pero hindi naman sobra, runny pa rin. Lagyan natin ng tinapa flakes. Ilagay nyo kung anong gusto nyong topping sa palabok nyo. So sa akin, very basic lang. Tinapa flakes, chicharon, shrimp, at syempre yung itlog. Ayan, syempre para may andar. Lagyan natin ng spring onions at syempre mas masarap ang palabok kapag merong kalamansi. Ganun. Yung iba kapag nakikita nila yung itsura ng palabok, akala nila napaka-complicated lutuin, mahirap lutuin. Pero ang totoo, sobrang dali lang talaga magluto ng palabok sauce. At kung sa tingin mo naman ay napuputlaan ka sa kulay ng palabok sauce ko at ang gusto mo yung talagang pumuputok yung kulay ng palabok sauce mo, yung kulay na parang papunta na sa salsa ng sardinas, wala namang problema yon. Magdagdag ka na lang ng atsuete. Shoutout po kay Ma'am Virginia Villarreal Modaino. Always watching from Antipolo, Rizal.